Ayun, good morning mga pards. Dahil naimbitahan tayo sa isang farm dun sa Tiwi Albay. Biyahe tayo papunta Legazpi kasi may dadaanan kami. Pero eto, samahan niyo muna kami. Tanawin muna natin yung kagandahan ni Mayon at nagpakita siya ngayon ng buong buo. So tara, let's go! Ayan, panira kasi yung billboard na yan dyan, no?
Convert.
Ano ba yan, Converge? Ang ganda-ganda ni Mayon, tapos panira ka dyan ng view. At yan nga, dumating na kami dito sa Draku Farm at eto, napakalaki ng lupain nila.
Ito si
And ayan, may marami pa sila ditong kambing na alaga and uh, sabi sa akin is doon daw yun sa kanyang tatay.
Ayan.
And ayan mga parts, may mga tanim silang talong dyan. At sobrang laki talaga ng farm nila. Sobrang sarap nito mag-alaga. At nga pala, mayroon sila ditong water refilling station. Dito na kayo bumili, napakasarap ng tubig mga parts. And at ito na nga mga parts, nilabas natin yung V M P one hundred at Egg Pro Max na pasalubong natin kay kila ma'am.
Yan, V M P one hundred tapos Egg Pro Max. Ang paggamit po kay ni um, one milliliter per liter.
Ah, okay po.
Ah, ayan po. Yan.
Same lang po sila.
Same lang po sila. Ayan. Yung bagong product ni FARMAVET. Same, ang pares po sila ng manufacturer ni Battlecock. Sis, parang sister company.
Same lang kang Egg one thousand.
Yes po.
Ah, okay. Thank you po.
Ayan. Ayan.
Eh, para lang din pwedeng vitamin po.
Yes, tapos Egg one thousand.
Egg one thousand.
Yes po.
Sige. Tapos order ko, di pa man nag-abot kaya.
Ah, oh, okay lang po.
At ito na nga mga pards, pinasilip sa amin ni ma'am yung kanilang manukan. Ayun yung labas ng kanilang range. At may mga tanim silang Madre de Agua.
Ganda ng farm nila. Tapos ito yung entrance.
Daddy, gawa ka din ganyan, daddy. <laughs>
Ayan, dapat may ganyan.
Oo, may ganyan dapat talaga, oh.
Disinfection. Tapos yun, no, foot bath. Tawag dyan, foot bath.
Hmm.
Opo.
Ayan, ang ganda. Tapos ito yung kanilang manukan. Sige, ma'am. Sige, ma'am, anot ka po. Uy, andito yung kanilang mga F one.
At ayun na nga mga pards, nandito na tayo sa kanilang layers. Meron sila ditong more or less nasa three hundred na manok, yung mga nangingitlog.
Ito yung mga layers nila.
Ayan, galing, ang iba dyan galing kay Pastor Aldrin, ang iba dyan galing kay Doc Erwin.
Na po, ilang heads to, ma'am? Ganda. Hi.
So lahat to layers mga pards. Kung gusto nyo umorder ng table egg, meron sila dito available every day. So message lang kayo sa kanya, itatag ko sila dito sa video na to. So tara, sa ngayon, samahan nyo ako mag-ikot dito sa kanilang manukan.
Ganda. Heaven. Ano? Hi. Ang ganda. Dominant C Z. Oh. Ang laki. Ang egg, ayun, no?
Kung ganyan may C C T V.
Yung mga Opo.
Ilang, ilang months na po ito, ma'am?
Ano po, kang October, November.
three months.
Opo.
Ito, mga F one galing sa Laguna, no?
No po, sa Camarines Sur, sa Pili po ata or Daet.
Ah, sa Pili. Ah, Daet. Ito. Dami. Malalaki na rin sila. So, mga rooster dito, posible maging meat type.
Mm.
Tapos yung hens, maiiwan four layers. Ang ganda.
Tapos doon naman po.
Ito, kay Doc Erwin din iba. Tapos ito, Marans yan. Yan, ito, Marans. Ang ganda na. Oy, oy!
Tas duwang black.
Black, ito yung Black Marans. Ito, ang ganda. Hi! Tapos ito, mga F one, galing din to kay si Doc Erwin.
Hindi po pair stock po.
Mga magiging layers to. Ito yung tinatawag sa ano sa Rhode Island na production. Production red.
Mm.
Dakulaon niyo, ayan oh.
Hmm.
Ito yung breeder, breeder house nila, breeding house.
Five.
Mga dominant C C galing kay Doc Erwin. Ah, legit boy, ang gaganda.
Ito yung mga
Ito, Rhode Island. Ah, ang gaganda.
yan po ang tatay kan
Ang laki, ma'am. Tapos ito yung rose comb. Ganda. Dominant Z C breeders. Ang ganda, presko na ito kasi yung, yung gamit nila is anahaw. Ang ganda. Mas malinis talaga siya. O, ayan. Pati yung inuman nila, malinis yan.
kay Sir Don.
To, sariling uh, pahatch na nila to. Ilang months na to, ma'am? three months old.
Three, three din.
Yan. Puro to layers. Tapos yung
Iba-iba ang ano na, iba-iba na nagluluwas.
at the same time, yung rooster is inasal type.
Yaon talaga siya sa luwas.
Oh, ilaw lang.
Ito yung hospital.
Ito yung hospital nila.
<laughs>
<laughs> Quarantine area ang apod mi.
<laughs> Ayan, hospital, tawag natin dyan.
Opo.
May mga sakit na dito nila nilalagay. Pag gumaling na sa kaya halo sa flock.
Opo.
Ang presko dito. Sarap matulog dito. Tapos ito naman yung bagong-bagong kuha nila.
Opo. Pwede
Dito na lang kami, ma'am.
mm.
Ang dami.
Pinaaran ang paluwas.
Dami eh.
Yan, no? Mapwede akong pumasok, ma'am.
Opo.
Hello! Yan, no? Puro siya dominant C Z. Ayan, ang dami.
Wow.
Magwa one week ang iba.
Week old. One week. Week old na the F one. Pwede pong bukasan, ma'am.
Opo.
Yan.
Bibihira lang sa babae ang nagmamanok. <laughs>
Ayan. Ito, week
Opo.
Nag-aalaga ng
old.
<chuckles>
manok.
Tapos ito, si ma'am na neto naglipat. Babae yan, boys, ah. Ayan.
<laughs>
Ito. Kakalabas pa lang, kakatch pa lang galing sa incubator.
Opo.
So may mga tulog talaga sila. Yan. Ayan. They're na Black Australorp.
Opo.
Ayan. Production. Ayan, ang laki nun. Yung pinakamal. Yan, ang laki.
Ang iba, ang mga lalaki po diyan hali na sa muya. Napisa mi na din, opo, pati mga babae.
Mm, sarili niyo na pong paano, paimsa po. Binibreed niyo na po ito.
Opo, kasi may nag-o-order na din.
So, na mga fertile egg.
Mga at tapos sa mga sisiw.
Opo, ayun. So, isa po kasi sa mas maganda sa Black Australorp is isa rin sa pinakamalakas ng itlog.
Opo, tsaka ano sila, bako sinda masyadong ano sa
Weather. Mm, malakas yung resistensya nila.
Oh, dati pinaduman mi lang free range lang sila, dai man sila naghihirilang.
Opo. Ito yung breeder na Dekalb Brown nila. So, yung may mga naghahanap, message kayo sa page nila. Ayan. Okay, ma'am.
Opo.
Legit tong Dekalb Brown mga parts yan. Galing pa yan kay Doc Erwin. Tapos ito, naka-reserve na daw to.
Tas ito po yung orange na galing kay Sir Don.
Trio.
Di pa po ito pwede.
Mm. Ganda. So, ang magiging egg nito is dark brown.
Opo.
Ayan. Tol, nandito na yung manok mo, tol. Oh. Ang gaganda na.
Yun lang pong lalaki, ini sa amin na po yung black.
Oo. Mm, ganda. Dark brown. Tapos ito po, sa inyo pa po ito.
Oh, sige. Opo, digdi sabi niya plan niya pa da padiretso pa sa baba.
Ah, ano po, magiging manukan din to?
Sabi ko, "Sige lang." <laughs>
Ayo po, ma'am. As, hanggang kaya.
Push lang.
Push lang.
Hmm.
Anong manok?
Mga uh, inahin.
Inahin.
Laki.
Gagawin kong inahin.
Hi. Mga ano po to? Doro? Doro. Matawag niya. Doro. Ito, ang ganda oh.
Tapos yan pong isa, pigpapalaki lang.
Hi.
Ini, pinaano lang ng aga.
Ito yung collected eggs nila for today.
Dai pa na ano.
Hindi pa nasisegregate.
Mamaya pa meron pa pong hapon.
Ah, meron pa. Ay, madami nga doon eh.
Mm, morning, morning lang po yan.
Morning lang ito, ma'am.
Opo.
Ay, wow, ang dami.
Yung dun sa mga layers, anong tawag?
<laughs> Sarili niyo na po itong paano, ano.
Opo. Pinaghalo-halo ko na wala na kaming gana.
F one, three weeks old. Ayan. Ang ganda. Hi.
Ito po, quarantine. Ano na, digdi ko sa kitchen para na pag nagbaba ako, na ano ko po kaagad.
Hmm. Ito yung isang hospital nila. Ayan.
Opo.
So halo-halo na yan. Ayan po.
So wala man silang sipon, ano lang, parang may may ano lang siya digdi butugas. Itong saro daa, parang tigbubuli, duman, kaya dinagpo digdi ta maluya-luya.
Mm. Iyo po.
Ito po sinasabi, so galing kay Sir Don.
Ah, ito.
Opo.
Mga ano po ito? Mga marans.
Mga marans, opo.
Uy, ang gaganda. Hi.
May mga ano po ang bitis.
Ito mga, pag lumaki to, magiging dark, dark brown. So, sobrang dark talaga ang kulay ng itlog nila.
Opo, tapos may kulay green po.
Ah, yung, ay, oo.
Oo.
Gaganda. Bro, ito na yung mga galing sa'yo.
Yung mga rainbow, rainbow egg na tinatawag.
Oh, ganda. So, ito yung mga asola nila. Dito na sila nagtatanim ng asola. Tapos ito, yung pond. Yan. Ay, nakakamiss. Nakakamiss din maggawa, magtanim ng asola. Mag-harvest. Kaso, namatay yung asola natin. So, ang ganda. Tapos dyan, puro talong yung tanim nila dyan.
Gusto mo po, ta ano ang taka na ano?
Di okay lang, ma'am?
Ito na mga parts, di, di ko talaga mapigilang ma-amaze dito sa kanilang farm. Sa mag-asawang to, napakasipag. Sa mga, si sir nasa abroad and si ma'am naman, siya yung full-time na nag-aasikaso nito sa manukan nila.
Dami. Ganda ng farm nila.
Sobrang laki and ang presko and malinis. Isa pa sa nagustuhan ko dito is walang amoy yung kanilang manukan. Although napakarami ng manok nila pero walang amoy.
Ito naman mga pards is hito.
Di siya mabaho at hindi rin amoy ipot.
Meron dito mga fingerlings na hito. May kangkong. Kompleto. <laughs> Kompleto sila dito eh. Yan oh.
Ha? Nag-ano?
Kompleto sila dito. Kompleto. Tapos ang maganda dito kasi madaming tanim na malunggay. Isa sa magandang pakain sa manok para hindi magkasakit kaagad is malunggay.
May kangkong sila.
Yan. Tapos ito yung misis ko, tuwan-tuwa dyan sa ano.
Ah, daddy.
<laughs> Tuwan-tuwa! Ano?
Anong tawag yun? Yan yung ano ah, yung pag gano'n.
Outlet. Yes, outlet yan.
Outlet ng?
Outlet ng tubig para di umapaw.
Ah, okey.
Ang presko. Ang maganda kasi dito sa kanila pati kasi uh, less stress yung manok, tapos ano, uh, malayo sa kabahayan. And ang maganda dito kasi walang masyadong amoy yung itlog ng ay yung ipot ng manok. Yan. Ang ganda. Ito may gumagalang Dekalb Brown na rooster. Ah, Dekalb White. Para sa mga layers, Egg Pro Max. Ayan, ang dami nyo. Para sa inyo yan. Oy, para sa iyo yan.